Yo, what's up mga kasipat? Tara, tayo kumain. Kain-kain to the time lang tayo mga kasipat. At ngayong gabi, kakain na naman tayo. Swabe na naman ang lasa nito mga kasipat. At meron po tayong adobo kanduli. Yan ay galing sa Binangonan Rizal mga kasipat. Kanduli lamang, okay na. Meron po tayong rice. Yan, sagana naman sa kainan nito mga kasipat. Painitin natin, pakpakan na natin sa kainan. Let's go! Meron yan guys, meron adobo. Adobo yan mga kasipat. Meron po tayong rice. Diba mga kasipat? Yummy yummy to the time na naman yan mga kasipat. Pakpakan na natin. Yo, what's up mga kasipat? Tara, tayo kumain. Kain-kain to the time lang tayo mga kasipat. At ngayong gabi, kakain na naman tayo. Swabe na naman ang lasa nito mga kasipat. At meron po tayong adobo kanduli. Yan ay galing sa Binangonan Rizal mga kasipat. Kanduli lamang, okay na. Meron po tayong rice. Yan, sagana naman sa kainan nito mga kasipat. Painitin natin, pakpakan na natin sa kainan. Let's go! Meron yan guys, meron adobo. Adobo yan mga kasipat. Meron po tayong rice. Diba mga kasipat? Yummy yummy to the time na naman yan mga kasipat. Pakpakan na natin.